Mga bata lang sila. Pwede nyo naman pagsabihin na maayos eh. Pinagsabihan ko na yung mga yan kanina. Hindi pa rin sila nakikinig. Ako na ang humihingi ng pasensya kung naabala kayo. Pero sana ho maintindihan nyo na mga bata lang sila. At wala ho kayong karapatan para saktan sila dahil doon.
Wala akong tiwala sa'yo. Alam kong likaw ng bituka ng mga katulad mong galing lansangan eh. Kaya huwag kang gagawa ng kalokohan dito. Kundi magkakaalaman tayo.
Hindi ko pala kaya isang gabi lang iyakan si Maricel.
Hindi ka namin iiwan.
Hindi nga pwedeng mawala yun. Ano ba akong malilintikan sa kliyente? You have to find it. I don't care how you do it, but find it.
Maricel! Maricel!
I won't let you go through this alone, Zach. Kasi believe it or not, Zach, hindi ko kayang nakikita na ganito kakalungkot.
Siguro alam po nila na ngayon yung cremation ni Maricel, kaya sinalisihan nila tayo.
Gordon, tingnan mo nga. Ano yung mga importante at saka mga halagang bagay kinuha sa'yo?
Wala na yung pinakamahalaga sa akin.
Sundan niyo sila kahit saan sila magpunta. Basta huwag kayo magpapakita sa kanila hanggat hindi pa umuwi si Maricel.
Sino kayo? At anong ginagawa niyo sa bahay ko?
Oh, Julio.
Yeah.
Mm. Nakainom ka na ba ng gamot mo?
Ah, oo, tapos na ako.
Ah, okay.
Sandali lang.
Bakit?
Ano ba ni Zack yun?
Ah, magkaibigan lang sila.
Eh, bakit ho sila magkayakap?
Mm, dinadamayan lang ni Ariana yung alaga ko. Kawawa naman kasi, nagluluksa pa. Ngayon ko din lang nalaman.
Nagluluksa?
Oo. Namatay kasi sa sunog yung kaibigan niya. Si Maricel. Ang bait pa naman na bata yun. Sayang talaga.
Nay? Nay!
Anak! Anak! Diyos ko! Salamat na nakauwi ka na! Ano ba nangyari sa inyo? Hindi man lang kayo tumawag o sumulat lang ng ate mo. Pabalik-balik ako sa Maynila para lang hanapin kayo. Sino sila? Asan ang ate mo? Asan si Chippy?
Nay! Wala na si ate! Wala na si ate! Wala na po siya!
Pa...
Patay na po si Ate Chippy.
Ano nangyari kay Chippy?
Hindi talaga ako makapaniwala, Ariana. Napakabuting tao ni Maricel.
Zach, I understand how you feel. I'm here for you. Sana nakilala ko siya sa mas tamang paraan.
Nadamay daw sa sunog ng toy factory sa Bulacan.
Halika, dito tayo! Dito tayo! Bilis! Umalis na kayo!
Pero paano kung hindi kita iiwan?
Maricel, sige na, umalis na kayo dito! Magtago kayo sa may truck!
Pero paano ka nga?
Ako na ang bahala dito! Sige na! Sige na, umalis na kayo!
Sayang. Gustong-gusto ko pa naman siya para sa alaga ko. Paano? Napagbago niya si Zach. Yung napatino niya. Sayang talaga si Maricel.
Ibig sabihin, hindi pa rin siya nakauwi.
Naloko lang kami ng kausap namin, Nay. Pagdating sa Maynila, wala naman talagang agency. Sa sindikato kami ibinigay. Sinubukan namin tumakas. Tumakbo kami ni ate. Pero naabutan nila kami. Nilaban pa rin si ate. Kaya binaril siya. Hindi ko man lang siya nayakap kasi hinatak na nila ako. Kapag, kapag pumigtas daw po ako, babarilin din nila ako. Hindi ko alam kung saan nila dinala ang bangkay ni ate, Nay.
Ang walang iya.
Tapos, Dinala nila ako sa factory. Doon na nila ako pinagtrabaho.
Ba't di mo ako tinawagan? Eh di sana nabawi kita, sinundo kita.
Bawal ho lumabas doon. Nakakulong kasi kami. Kapag, kapag nagtanong o nagreklamo, pinaparusahan kami. Doon ko po sila nakilala, Nay. Kung hindi po nasunog yung factory, hindi naman po kami makakaalis eh. Pero, yung iba namin kasama, wala na. Nakulong sila at nasunog silang lahat. Kung hindi po dahil kay Mama Cel, malamang patay na rin po ako ngayon.
Diyos ko. Nagsisisi talaga ako kung bakit kayo pinayagan lumabas ng Maynila ng kapatid mo. Sana nakontento na lang ako sa kinikita natin dito.
Nay!
Sa buhay natin dito.
Nay, hindi niyo naman po kasalanan. Ginusto po namin ni ate ang magtrabaho. Gusto namin kayong tulungan. Kaya lang, wala na si ate.
Ang buong akala ko, nagtatrabaho lang kayo sa Maynila. Wala akong kaalam-alam na ganyan ang nangyari sa'yo. At wala na rin ang panganay ko.
Sino hindi pa nakauwi?
Ah, uh, wala ho. Yaya Bear, aalis na ho ako. May kailangan pa akong puntahan.
Ha? Aalis ka? Magre-resign ka na kagad?
Basta ho, maraming maraming ho salamat. Napakabuting tao niyo ho sa akin. Thank you.
Julio, mag-iingat ka ha?
Sir, I'm sorry ho.
Bakit nakatakip na naman yung mukha mo?
Ah, ah, sir, tulad ho ng sinabi ko sa inyo, baka makahawa ako.
Bakit nakatakip na naman yung mukha mo?
Ah, ah, sir, tulad ho ng sinabi ko sa inyo, baka makahawa ako.
Namumukhaan kita.
Ikaw yung kidnapper!
Zach?
Sir, mali ka nang iniisip. Kung sino ba iniisip mo, mali ka. Di ako yun! Anong mali? Kung hindi pa ako dumating doon sa car show, malamang nabitbit mo na si Maricel. Ikaw yun! Eh, sira ka pala eh! Siya yung naghabol sa akin, siya yung nangindab! Tarantado ka!
Oh my God, Zach! Zach! Oh my God, Zach, stop! Zach!
Julio!
Oh my God!
Ano ba nangyayari, Zach?
Zach, stop!
Ka dito! Tarantadong hayop ka! Sumagot ka! Ikaw ba nagdala sa kanya sa sindikato, ha?
Zach!
Ikaw ba yung nagdala sa kanya, factory?
Zach!
Sagot!
Zach, Tama na!
Sagot! Sagot!
Tama na, Zach! Hindi na lumalaban! Zach, tama na! Tita! Tita! Zach, tama na!
Nakwento ng anak ko ang lahat-lahat. Hindi ko pa rin malubos na maisip na wala nang anak ko si J P.
Nakikiramay ho ako.
Hayaan niyo. Tutulungan ko kayong makauwi sa inyo. Ilalapit ko kayo kay Kapitan.
Salamat po, Nanay Janice.
Salamat sa iyo, Maricel. Ang sabi ng anak ko, ikaw raw ang naging mama nila. Ang sabi ng anak ko, ikaw raw ang nagsigurong makakatakas sila. Maraming salamat, Iha. Halika na sa loob.
Sige po.
Wala naman eh. Tara.
Tito! Tito!
Zack! Hey! Hey! Anong kaguluhan to? Hey!
Zack!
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 Anong kaguluhan to? Explain!
Zack!
Dad, sindikato yan. Siya nagdala kay Maricel sa factory na yon. Ano, sumagot ka? Tama, di ba? Ikaw yung nagdala sa kanya sa factory na yon!
Enough! Enough! Ikaw, labas! Labas! Anong ginagawa mo dito sa pamamahay ko? Ha? Sumagot ka! Anong ginagawa mo dito sa pamamahay ko?
Sir, pinasok lang ako ni Ma'am Patricia bilang driver. Wala akong masamang balak sa inyo.
Huwag kang magsisinungaling sa akin! Isang beses pa! Anong ginagawa mo sa pamamahay ko? Biglang tumakbo. Halatang may tinatago ang kalokohan yung mokong na yun.
Efren, Zack, I'm so sorry. Hindi ko talaga alam na may kinalaman siya sa pagkamatay ni Maricel. Hindi ko alam na sindikato siya.
Pwede ba kasi huwag kung sino-sino na lang binibigyan mo ng trabaho?
Gusto ko lang tulungan yung tao.
Eh, ba't hindi mo bigyan ng pera? Kaya ba patirahin mo dito? Anong malay mo kung may nakuha siyang impormasyon kay Maricel bago siya namatay, ha? At tayo naman ang susunod nilang bibiktamihin.
Dad. Tama na, Dad.
I'm so sorry, Efren. Zack, I'm so sorry. Hindi ko talaga alam.
Tama na yan, Maricel. Magpahinga ka na. Tulog na ang mga bata. Pati si Peewee.
Nay Janice, konti na lang ho. Tatapusin ko na to.
Hindi. Tama na.
Okay na. Pasensya na kayo sa bahay namin, ha. Maliit lang.
Kami nga po dapat ang magpasalamat sa inyo eh. Kasi kinupkup niyo kami. Kami dapat ang humingi ng pasensya sa inyo. Kasi naabala namin kayo.
Kayo ang naging pamilya ni Peewee. Kaya pamilya ko na rin kayo. At ikaw, ang naging ina sa kanya. Ang bata-bata mo pa para maging ina sa napakaraming bata. Pero iba pa rin syempre yung makauwi sa sariling pamilya. Hindi niyo ba sinubukang bumalik uli sa pulis?
Natatakot po ako eh. Baka kasi nandun yung mga humahabol sa amin. Kung ako lang, kaya ko siguro makipagsapalaran. Kaya lang, paano yung mga bata? Ayoko po mapahamak sila.
Kung makapagsalita ka, parang nanay na nanay ka na talaga. Napakabuti mong tao. Napakaganda ng pagpapalaki sa'yo ng magulang mo. Humahanga ako sa tapang at pagmamahal mo para sa kanila. Para kang si Chippy. Ganyan-ganyan din siya sa kapatid niya.
Oy, boss, yung tuwalya niyo nahulog.
Salamat po.
Tonyo! Tonyo, sandali lang!
Julio? Ano nga ka? Anong ginagawa mo rito? Alam mo ba yung nag-uusapan ng lahat yung ginawa mong pagtakas?
Tonyo, nasaan si Maricel?
Akala ko ba pinatakas mo?
Saan kayo lumipat? Nasaan si Boss Bert?
Sira ka ba? Alam mo namang hindi ako pwedeng basta magsalita eh. Ako mayayari kay boss.
Tonyo, kahit kailan, kahit pumalpak ka noon, hindi kita sinumbong. Tinulungan kita sa sunog. Maliit na impormasyon lang hinihingi ko sa'yo.
Bakit ba gusto mong malaman?
Alam kong hindi titigil si Boss Bert hanggang di nahahanap si Maricel. Kaya siya lang yung paraan para mahanap ko si Maricel. Saan kayo lumipat, Tonyo?
Andiyan si Boss Bert. Umalis ka na muna. Ako na magbabalita sa'yo. Abangan mo ako sa pwesto ko.
Mas lalo dapat nandito ako. Dahil nandito siya.
Julio, napakadelikado ng gagawin mo. Pag nakita ka ni Boss Robert, sigurado lagot ka. Maawa ka naman sa pamilya ko, Julio. Ganyan ba talaga kahalaga sa'yo si Maricel?
Oo, Tonyo.
Gawin niyo maigi yan. Ayoko na may pumapalpak.
Sige na, Julio. Nakikiusap ako sa'yo. Sige na. Umalis ka na muna ngayon.
Bakit hanggang ngayon di pa rin siya bumabalik sa bakla niyang mama? Panigurado ako nasa Pamplona pa rin yun. Kayo, pumunta kayo doon. Tulungan niyo si Isko sa paghahanap. Tonyo, pumunta ka pa Bicol.
Boss.
Pag-drive mo itong mga to.
Anong meron sa Bicol, boss?
Hanapin niyo si Maricel.
Okay, boss.
Hanapin niyo ah. Huwag kayong babalik na hindi niyo siya nakikita.
Sige po.
May pinapaayos na si boss. Susunod kami.
Sige, bihis lang rin ako.
Tara.
Di nga kita pwedeng sama, Julio. Hindi lang naman ako pupunta ng Bicol eh. Isa pa pag binakakita sa atin dito, mayayari ako. Julio! Julio, ano ba ginagawa mo? Sasabit ako sa'yo niyan eh.
Bahala ka na.
Tonyo.
Oh.
Ano, tara na ba?
Ah. Tara!
Yung computer ni Maricel, sa'yo na lang yun. Tsaka yung mga damit niya, magagamit mo na yun.
Hindi ba naman kailangan agad-agad i-dispose ang mga gamit ni Maricel? Pwede naman, dahan-dahan lang.
Ako, Inday, kung magdadahan-dahan ako, baka hindi ko na magawa yun. Baka mabaliw na ako bago ko magawa yun.
May report po dun sa nasunog na warehouse, oh.
Ayon sa investigasyon, namatay at nasunog ang mga bata na matupok ng apoy ang pabrika.
Walang awa.
Matapos ang investigasyon, sinabi ng ombudsman na dapat managot ang mayor at iba pang city officials dahil sa pagbigay nito ng business permit at fire safety certificate sa factory, kahit na marami pa itong blatant violations sa fire code. Kabilang dito ang kawalan ng wet standpipe system, unserviceable extinguishers, automatic fire alarms at sprinkle system, at fire drills para sa mga trabahador. May mga pamilyang nakilala na ang kanilang mga anak dahil sa suot nitong damit na hindi gaanong nasunog. Hanggang sa ngayon ay nasa harapan pa sila ng gusali at nagpipiket. Humihingi ang pamilya ng hustisya at katarungan para sa mga nangyari sa kanilang mga anak.
Pupunta ako doon. Sasama ako sa kanila.
Gordon, sigurado ka ba?
Ako po si Jocelyn Basco, nag-uulat.
Inday, gusto ko rin ng hustisya para sa anak ko.
Tay! Bili na po kayo! Bili na po kayo!
Zach, kanina ka pa walang kibo.
Bili na po kayo! Sige na po! Bili na po kayo!
Hi. Anong pangalan mo?
Din po.
Lynn.
Opo.
Pwede ba akong bumili ng lobo?
Sige po.
Sige, pwede bang itong tatlong pula?
Sige po. Wait lang po.
Thank you po, ah.
Ito.
Thank you po.
Ayan, sa'yo na yung sukli. Salamat.
Salamat po. Nay! Bili na po kayo. Bili na po, bili na po kayo.
Alam niyo, nung mga bata pa kami, sabi sa akin ni Maricel, magpapadala siya ng lobo sa langit para sa mami niya. Sana isa sa mga to, umabot sa kanya.
Bro, alam mo naman yung mga ganyang kwento pambata lang eh.
Sigurado kasi kapag umabot sa kanya to, matutuwa yun.
Grabe talagang effect ni Maricel kay Zack, no? Mas nalulungkot pa siya kaysa sa mga breakups niya sa mga ex niya.
Makakalimutan niya rin yung Maricel na yan. After all, she's already dead. Tsaka ako naman yung nandito eh. Ako pa rin yung panalo sa amin ni Maricel.
Ariana, sana by this time, respetuhin mo naman si Maricel.
Sana po talaga, sir, matulungan yung mga bata.
Oo naman po. Dapat talaga makauwi sila sa mga magulang nila. Yan niyo po, sasama ko kayo.
Sales, sama ko sa inyo. Kung maraming bata, kailangan mo na may mag-assist sa'yo.
Pasensya na, kumpadre, at nadamay pa kayo. Huwag na kayo mag-alala. Kami nang bahala magligpit ng lahat ng to.
Totoo ang sabi ni Mama Sel. Makakauwi na tayo.
Hindi rin!